Isang batang tinanggihan sa butik dahil lang sa itsura. Pero sa gitna ng kahihiyan, may inilabas siyang I D na nagpatahimik sa lahat. Sino ba talaga siya? At bakit nagbago ang tingin ng lahat sa loob ng ilang segundo? Gabi na sa loob ng malamig at maliwanag na pasilyo ng mall, kulay ginto ang mga ilaw sa kisame, salamin ng magkabilang dingding na may nagliliwanang display, at ang sahig ay makintab na parang bagong punas. Sa gitna ng abalang agos ng mga tao, nakatayo ang isang batang lalaki na may madilim na pawis sa noo, suot ang kulay kremang uniporme at may backpack na nakasukbit sa magkabilang balikat, hawak sa unahan ng kanyang kalawit buhaw na school I D na parang panangga. At sa likod niya ay isang babaeng may bitbit na paper bag na tila nanay na balisa, kasunod ang isang matandang babae na parang lola na nag-aalala at humahabol ng hininga. Samantalang sa kaliwa nila, papalapit ang isang C Q sa puting long sleeves at may asul na kurbata na napakunot ang noo. Ang mga taong napadaan ay napahinto, may nagtakip bibig, may nagtaas ng kilay, at ang hangin, kahit malakas ang aircon, ay parang mabigat dahil ilang minuto lang ang nakalipas, may matalim na salitang binitawan sa batang ito. Bawal pumasok dito ang mukhang dugyot, baka madumihan ng display. Si Ilio Morales ang pangalan ng bata. Grade six, payat, maitim ang balat na halatang inaarawan, at ang mukha ay may hawak na tapang kahit namumuo na ang luha sa gilid ng mata. Kasama niya ang nanay niyang si Mara, naka-beige na blouse at mukhang pagod sa biyahe galing palengke kaya may papel na bag pa sa kamay, at ang lola niyang si Aling Son na panay ang "Diyos ko, wag naman ganyan sa apo ko," habang sinusubukang sumingit sa pagitan nila at ng cashier ng butik na parang rebisadong reyna. Mahigpit ang pisi ng labi, kintab ang pulbo at nakasulat sa nameplate ang pangalang Daphne. Magpapasukat sana si Ilio ng sapatos na pinaghulugan nila ni nanay sa palengke. Regalo sana ng lola sa nalalapit na recognition day niya. Pero bago pa siya makapasok sa salaming pinto ay pinigilan na siya. Sinipat mula ulo hanggang paa at tinabik na parang hindi tao. "Doon ka na lang sa tiyanggi, iho, hindi para sa iyo ang ganitong klase." "Ma'am, pera rin po ang pambili namin." Halos pabulong pero nanggagalaiti si Mara. "Hindi niyo kailangang matahin ang anak ko dahil sa kulay ng balat niya."
Napailing ang cashier at tinawag ang guard. "Kuya, pa-assist po, nag-iingay na sila, policy." Sumilip ang iba pang staff, may nakakatawa pa, at may isang lalaking customer na nagsalita, "Ay nako ma'am, ang dami niyong drama, wag na kayo dito." Naramdaman ni Ilyo ang pagdilim ng paligid, parang kumapal ang ingay ng mall, pero mas malakas ang tibok ng puso. Sa oras na iyon, humigpit ang hawak niya sa lanyard, huminga siya ng malalim at dahan-dahang iniabot ang kanyang I D. Hindi para manghamon, kundi para ipaalala, hindi sa lahat, kundi sa sarili, may pangalan siya. "Kuya, pakitingnan po," sabi niyang halos pabulong pero malinaw. At dahan-dahan niyang inilapit ang I D sa guard. Nakapako ang lente ng kamera sa kanya. Kung meron mang nagvi-video, hindi na niya alintana. Kita sa I D ang litrato niyang nakauniporme rin. May selyo, may tatak ng eskwelahan. Bayanihan Science Academy, National Scholar, at sa ilalim, Ilio M. Morales, Robotics Team Captain. Umangat ang kilay ng guard na si Mang Pio, bumagal ang lakad niya at natuon ang tingin sa maliit na selyo sa gilid. Citywide Excellence Grant. Napasinghap ang ilang nakapaligid at si Daphne na kanina'y matapang napaatras ng isang hakbang. "Sir, may stage po sa Activity Center ngayon, Robotics Expo. Invited po kami ng mall management. Ako po ang magde-demo, kaya po kailangan ko lang sanang magsukat ng maayos na sapatos kasi sira na po yung goma ko." Sabay tingin niya sa sapatos niyang halos bitak-bitak ang swelas, sabay sa nanay niya na may hawak pang resibo ng hulugan. Malinaw na biglang naging tahimik ang hangin, parang minsang tumila ang ingay ng mall at tanging buntong hininga ng nanay niya ang narinig. "Hijo, robotics," tanong ni Mang Pio na parang napahiya. "Kayo ba yung nasa poster kanina sa may escalator, yung batang nagpanalo ng lungsod sa regional?" Tumango si Ilyo, bahagyang ngumiti, pero bakas pa rin ang hapdi sa mata.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Hindi nakakibo si Daphne, nagbago ang tono. Mula sa likod niya, lumabas ang floor manager na si Lani, nagmamadali na parang may nasunog. "Anong nangyayari dito? Bakit may iskandalo sa pinto?" Sagot ng guard. "Ma'am, scholar po ito. Taga-Bayanihan Science. Gaganap sa expo. Parang na, na misjudge lang." Napalunok si Lani, tumingin kay Ilyo, tumingin sa nanay at sa lola, saka mahina ang boses pero sinsero. "Pasensya na iho, pasok kayo, kami nang bahala."
Pero kumirot ang mukha ni Mara, hindi dahil sa tuwa, kundi sa sakit na kailangan pang may selyo o titulo bago sila tratuhin ng may galang. "Pasok na, Ma," bulong ni Ilio. "Kailangan na natin sa stage mamaya." At doon, habang isinasara na ni Daphne ang bibig na kanina'y matalim ang dila, sabay-sabay na nagpasukan ang luha sa mga gilid ng mata ng mga nakamasid. Hindi dahil sa scholar pala ang bata, kundi dahil ramdam nilang mali ang nangyari bago pa iyon lumabas. Sabay-sabay nating tunghayan kung paano sumiklab ang mga sumunod na sandali. Pumasok sila sa butik at agad may isang sales associate na lalaking si Noel ang humalili kay Daphne. Dinalhan sila ng upuan. Hinugasan pa ang metro ng sapatos bago isukat kay Ilio. At habang sinisilip ng bata ang salamin, natunaw ang tensyon pero hindi ang aral. "Kuya Noel," tanong ni Ilio habang ninuduyan ang paa para masakto ang sukat. "Bakit po may mga policy na basta na lang ginagamit para itaboy ang katulad namin?" Napahinto si Noel. Sumulyap kay Lani na tahimik lang sa gilid at tipid na sagot. "Madalas tao ang may problema, hindi policy. Minsan takot. Minsan gawi. Pero ayos lang yan, iho. Bantayan mo yan sa sarili mo." Napangiti si Aling Sion. "Ay oo, apo. Dahil ang kulay, regalo yan ng araw sa mga nagsusumikap." Habang sinisikyuha ang resibo, biglang umalingawngaw ang boses ng M C mula sa activity center. "In five minutes, we welcome our next young innovator, the Citywide Excellence Grant Awardee from Bayanihan Science Academy. Please proceed backstage." Napatingin ang lahat kay Ilio. Parang may liwanag na biglang sumilip sa mukha ng bata. At si Mara, kahit kagagaling lang sa inis, napatawa. "Naku anak, baka pa ikaw pa ang malate." Gusto sanang sabihing charge to experience ni Lani, pero mas pinili niya ang tahimik na aksyon. "Libre na po yan, ma'am. From the store." Tumayo si Mara, mahinang sagot. "Salamat po. Pero buo po ang hulog namin." Napahiya si Lani, naiwan ang mga salitang gustong humabol, pero paminsan, ang pinakataos ay yung hindi binabanggit. Sa kalagitnaan ng paglalakad nila pa center, dikit-dikit pa rin ang mga tao sa pasilyo. May nakatingin, may nagbulungan na scholar pala siya, at may nagngising aso pa rin, pero now, mas malakas ang tinig ng mga kumakampi. "Bakit ba kailangan pang may I D para irespeto ang bata?" sabi ng isang nanay na may kasamang sanggol. "Tama, nakakahiya," bulong ng isang estudyanteng babae.
Naanron pa rin si Mang Pio sa likod nila, parang escort, hindi para magmando, kundi para humingi ng tawad sa paraan ng pagprotekta. "Iho, pasensya na ha. Maling-mali yung nangyari. Pangako ko sa inyo, i-report ko to." Tumingin si Ilyo. Hindi galit ang ibinalik na tingin, kundi isang bagay na mas mabigat. Pagod. "Salamat po, kuya. Pero sana po, kahit walang I D, kahit sinong batang dumaan dito, hindi na kailangan na ipagtanggol ang karapatang pumasok at magtanong ng maayos." Backstage, mas simple ang mga bagay. Mesa, karton ng mga piyesa, ilang robot na sinlaki ng kahon ng sapatos, at ilang coach na nakapolo. Sinasalubong agad si Ilyo ng advisor niya na si Sir Nolan. "Uy! Liam! Este, Ilyo! Handa ka na!" Tumando ang bata, medyo nanginginig pa ang kamay. "Coach," tapat niyang sabi, "may nangyari lang sa labas." Umingos si Sir Nolan, parang ibig sabihin kilala na niya kung ano ang ganitong eksena. "Alam ko na kung ano yan. Hindi ikaw ang problema, anak. I-encode mo na lahat sa demo." At nang pumasok sila sa entablado, pumalakpak ang ilan. Hindi karamihan, pero sapat para ipaalala kay Ilyo kung bakit siya naroroon. Magpakita ng bagay na kayang tumulong sa totoong buhay. Isang munting robot na makakarinig ng tunog ng busina at aatras para hindi masagasaan. Laruan sa tingin ng iba, pero pwedeng magligtas ng batang naglalaro sa kalsada.
Sa gitna ng demo, kumaway si Ilyo sa gilid kung saan nakatayo si Mara at Aling Sion, halatang proud. At sa may bandang kanan, natanaw niya si Lani at si Daphne na nakatayo sa di kalayuan, mahina ang muka, tila nagbabadya ng paghingi ng tawad. Tinapos niya ang presentation sa isang pangungusap na galing sa bituka. "Ang robot na to, ginawa namin hindi para makapagpa-picture, kundi para masigurong may batang makakauwi sa nanay at lola niya tuwing hapon." Tumigil siya, tumawa ng konti sa sariling pagkasenti at pumalakpak ang mas marami, hindi dahil sa technical, kundi dahil sa puso. Dumating ang mall P R, lumapit kay Mara. "Ma'am, nakarating po sa amin, pasensya na. Magkakaroon po ng anti-discrimination training ang lahat ng tenants. Kung papayag po sila, gusto ka namin gawing guest sa opening remarks ng programa."
Tumingin si Mara sa anak. "Ikaw ang scholar, anak. Gusto mo ba?" Umiling si Ilyo at ngumiti. "Mas gusto ko pong i-demo yung robot nila. Tapos baka pwedeng magbigay ng libreng workshop sa mga batang galing sa public school." Pagkatapos ng programa, habang naglalakad sila pabalik sa pasilyo kung saan nagsimula ang lahat, mayroon ng kakaibang espasyo sa pagitan nila at ng madla. Parang may guhit na igagalang. Si Daphne humabol, bitbit ang maliit na kahon. "Iho, ma'am, Lola, pasensya na talaga sa akin kanina. Wala akong maipapaliwanag. Pero kung tatanggapin nyo, may maliit lang na polish kit para sa sapatos at isang socks, regalo ng store." Tumingin si Mara kay Aling Sion, saka kay Ilyo. Tumango ang bata. "Salamat po, ate. Tatanggapin ko, hindi dahil sa kapalit, kundi dahil gusto kong alalahanin niyo to sa tuwing mag-aabot kayo ng kahon sa ibang batang papasok dito." Tahimik na tumango si Daphne, nabasag ang dating tikas at sa unang pagkakataon, lumabas ang pagiging tao sa ilalim ng uniporme. Kinabukasan, kumalat sa social media ang maikling kuha ng ilang segundo noong nakataas ni Ilyo ang I D niya. Maraming komento, may inosente, may sarcastic, at may nagtanong, "Kailangan bang scholar bago igalang?" Sumagot si Mara sa sarili niyang pader, walang galit pero diretso. "Hindi. Pero minsan, kailangan munang marinig ng iba ang salitang scholar para maalala nila ang salitang tao." At sa mall na iyon, may maliit pero totoong pagbabago. Pinalitan ang signage sa pinto ng butik. Wala nang malalabong policy. Mayroon na ngayong nakasulat ng simple. Lahat ay welcome. Respeto agad. Lumipas ang isang linggo at balik sila sa mall. Hindi para magdemo, kundi para bumili ng simpleng tsinelas para kay Aling Siyun na napudpud na. Habang naglalakad sa parehong pasilyo, hindi na si Ilyo ang hinahatak ng tingin ng mga tao. Normal na ulit ang araw. Pero may ilang guard na kumaway at si Mang Pio mismo ang lumapit na parang kapitbahay. "Iho, pinalitan na namin ang orientation. Salamat sa aral." "Kuya, salamat din po. Kasi kung walang tatanggap ng pagkakamali, walang gagalaw." Sa unahang pader, may poster ng Activity Center. Bayanihan Robotics Workshop, free for public school kids. At sa baba, nakaprint ang maliit na logo ng butik na dati nagtulak sa kanilang palabas. Ngayon, sponsor na. Hindi redemption arc na patawa, kundi pagbawi na may gawa. At kung babalikan mo ang gabing iyon, ang lamig ng aircon, ang kinis ng sahig, ang puting long sleeves ni guard at asul na kurbata, ang nanay na may hawak na paper bag at ng lola na nakasunod, ang batang nakakrema ng uniforme at ang nakalahad na I D, hindi ito kwento kung paano pinatahimik ng selyo ang mga tao. Ito'y kwento kung paano nabuksan ang tenga ng isang lugar
Na sanay sa kinang at mga tatak para pakinggan ang boses ng batang may pangalan, may pangarap at may balat na ibinilad sa araw, hindi para husgahan, kundi para ipagdiwang, dahil ang karangalan hindi dapat pinatutunayan sa I D. Dapat ibinibigay sa bawat papasok, bata man o tanda, maitim man o maputi, dahil iisa lang naman ang dapat unahin sa pasilyo ng kahit anong mall o mundong gagalawin natin. Respeto.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!